Waze, pwede ko bang habulin yun?
Huwag kang maghabol kung iniwan ka na, tanga. Masasaktan ka lang, ulol. Kaya maraming di makamove on. Dahil iniwan na nga, maghahabol pa. Pag iniwan ka, senyales na yun na hindi ka gustong panghabang buhay. Kaya huwag kang tanga.
Ano ba yan, Waze? Konti lang yung sinabi ko, ang dami may sinabi. Personalan na yan, Waze ah. O ito na lang, ibahin ko na lang yung tanong ko. Isa nito naman yung sinutumbok mo eh. Pwede ba ako sumiksik dito, Maring Waze?
Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo, bobo. Kung wala ng space para sa'yo, dumistansya ka na lang, tanga. Kung patuloy mong ipagsiksikan ang sarili mo, masasaktan ka lang sa mga makikita mo.
Ay nako, Maring Waze. Pinipersonal mo naman yung mga sagot mo eh. Parang tinatamaan si Rihanna. Hindi naman yan yung tanong ko ah, pero parang pinaparinggan mo yung mga nanonood ah. Marami kasing tanga sa mga nanonood eh. Iniwan na nga, naghahabol pa. Sa bagay, tama ka, Waze. Ayan guys, huwag tayong tanga. Kasi pati si Waze alam niya yung tanga tayo eh. Iniwan na nga tayo, maghabol pa tayo. Wala na nga tayong space na ipagsiksikan pa natin yung sarili natin. Kaya huwag tayong tanga, mga guys.